Ayun talaga. Kuya, hindi na pwedeng ano, i-convert to sa battery operated kasi
Battery operated na po ito eh.
ah, okay, itong one fifty P.
Opo. Ang mga primary po yung one fifty N.
Oh. Ah, yun ang pwede i-convert.
Opo.
So,
six pin po sila pero battery operated.
oh, ganun pala. So,
Dalawa kasi po yung C D I ng six pin eh.
okay.
Parehas po ng itsura.
Kasi ang itsura, isa battery tsaka isang primary.
Primary po.
Ayun. So, itong palang one fifty P na ano, na easy ride, hindi na pwedeng i-convert kasi battery operated na talaga siya. Ayun. So, yan po ah. Mekaniko na po yan ang nagsabi na Motorstar na hindi na po pwedeng i-convert sa ano.
Opo, kasi battery operated na po ito eh.
Okay. So, so okay, binabalik niya lang po kasi ginawa ko eh. <laughs> Ginawa ko kasi four pin, kaya binabalik niya po.
Ayan. Dito marami kasing nalilito eh.
Oo. Ito yung binili kong four pin eh, ito. Ito yun eh. So ginawa, binalik na lang mekaniko. Hindi rin siya umandar. Ang problema pala is yung kuryente sa, parang sa spark plug cap, no sir, no? Parang doon eh.
Baka po, opo, baka lumuwag lang.
Baka lumuwag lang eh. Oh, diba?
Hmm, nandun na siya.
Okay na po.
Okay na. Lumuwag lang yung ano niya. Spark plug cap. Tingin niyo sir, spark plug cap yun o yung wire? Pwede ko ba palitan na lang yan? Paano ko gagawin yan?
Hindi, okay pa naman po yan eh.
Okay pa naman po yan.
Baka, lum baka na ano lang to sir, di lang siya nakasagad siguro.
Nag-loose lang. Ah, oo pa.
Kasi naglalak po yan eh. Baka siguro naka ano lang siya eh, yan parang nakaganyan lang tas lumuwag.
Ah, easy. Oh, kasi ginawa ko yan nung nakaraan eh.
Opo. Ah, yun, baka di nyo na ano sir, di nasaksak ng maayos.
Ah. Okay. Hindi lang nasasak maigi.
Kasi dapat, dapat pag nakaganyan po, tutunog yan.
So, dapat nakaano siya. Yun, tutunog. Tok, yun.
Palo.
Parang may parang ano siya eh.
May lock po kasi yan sa loob eh.
Oo, parang, parang male. Makapapasok sa female doon. Ah, okay.
Opo.
Ayos. Ako, start natin. Start natin. Yun, one click. Ayos. Galing na sir ah. Gusto mo muna magkape sir o ano, soft drinks? Gusto mo? Tubig. Ano gusto mo? Sige,
Ito.